Hi mga B! Welcome back to my channel. At ngayon kakain tayo ng tuyom.
Gamay ra mag unod among tuyom.
At sa pagkain ng tuyom or sea urchin ay dapat mo itong hugasan ng dagat para mawala yung kati niya. At syempre may suka. Mas maraming sili, mas masarap mga B.
Ay, sa di.
So, ngayon hugasan mo na tapos tapos mga B ay sawsaw mo ito sa tubig para mawala yung buhangin na kinakain ng sea urchin. Yan mga B. Tapos isasawsaw mo ulit ito para mawala yung buhangin. Tapos yung color yellow na yan ang kakainin natin mga B. Sa ganyan. Yan, ang sarap, diba? Tapos lalagyan mo ito ng mahiwagang suka.
Yummy.
Kukudkurin mo pala muna yan. Tapos lalagyan mo ng suka. Mas maraming suka, mas masarap at maanghang mga B. So ito, bubuhusan mo ng suka at kakainin mo yan na parang balot. Higupin mo lang yan mga B. At yan mga B. Wow, sarap.